Ang ikalimang aklat ni Moises na karaniwang pinanganganlang Deuteronomio. Kabanatang 1. Ito ang mga salita na sinalita ni Moises sa buong Israel sa dako roon ng Jordan, sa ilang, sa Araba na katapat ng Sup, sa pagitan ng Paran at ng Topel, at ng Laban, at ng Hazeroth, at ng Di Sahab. 11 araw na lakbayin mula sa Horeb kung dadaan ng bundok ng Seir hanggang sa Kades Barnea. At nangyari ng ika-40 taon, ng ika-11 buwan, ng unang araw ng buwan, na nagsalita si Moises sa mga anak ni Israel tungkol sa lahat na ibinigay sa kanyang utos ng Panginoon sa kanila. Pagkatapos na kanyang masaktan si Sihon na hari ng mga Amorrheo na tumatahan sa Hesbon, at si Og na hari sa Basan, na tumatahan sa Astarot sa Edrei, sa dako roon ng Jordan, sa lupain ng Moab. Pinasimula ni Moises na ipinahayag ang kautosang ito na sinasabi, Ang Panginoon nating Diyos ay nagsalita sa atin sa Horeb, na nagsasabi, Kayo'y nakatahan ng malaon sa bundok na ito. Pumihit kayo at kayo'y maglakbay, at kayo'y pumaroon sa lupaing maburol ng mga Amorrheo, at sa lahat ng mga dakong malapit sa Araba, sa lupaing maburol at sa mababang lupain, at sa timugan at sa baybayin ng dagat, sa lupain ng mga Cananeo at sa Libano, hanggang sa malaking ilog na ilog Euphrates. Narito, aking inilagay ang lupain sa harap ninyo. Inyong pasukin at ariin ang lupain na isinumpa ng Panginoon sa inyong mga magulang, kay Abraham, kay Isaac, at kay Jacob, na ibibigay sa kanila at sa kanilang binhi pagkamatay nila. At ako'y nagsalita sa inyo ng panahong yaon na sinasabi, Hindi ko madadalang mag-isa kayo. Pinarami kayo ng Panginoon ninyong Diyos. At narito, kayo sa araw na ito ay gaya ng mga bituin sa langit sa karamihan. Kayo naway dagdagan ng Panginoon ng Diyos ng inyong mga magulang, nang makalibo pa sa dami ninyo ngayon, At kayo naway pagpalain na gaya ng ipinangangako niya sa inyo. Paanong madadala ko mag-isa ang inyong ligalig, at ang inyong pasan, at ang inyong pagkakaalitan? Kumuha kayo sa inyo ng mga lalaking pantas at nakakaalam at kilala ayon sa inyong mga lipi, at sila'y aking gagawing pangulo sa inyo. At kayo'y sumagot sa akin at nagsabi, "Ang bagay na iyong sinalita ay mabuting gawin namin." Sa gayo'y kinuha ko sa inyo ang mga pangulo ng inyong mga lipi, na mga taong pantas at kilala, at akin silang ginawang pangulo sa inyo, na mga punong kawal ng libo-libo, at mga punong kawal ng mga daan-daan, at mga punong kawal ng mga limampung-limampu, at mga punong kawal ng mga sampu-sampu, at mga pinuno ayon sa inyong mga lipi. At aking pinagbilinan ang inyong mga hukom ng panahong yaon na sinasabi, "Inyong dinggin ang mga usap ng inyong mga kapatid, at inyong hatulan ng matuwid ang tao at ang kanyang kapatid, at ang taga-ibang lupa na kasama niya. Huwag kayong magtatangi ng tao sa kahatulan, inyong didinggin ang maliliit na gaya ng malaki. Huwag kayong matatakot sa mukha ng tao, sapagkat ang kahatulan ay sa Diyos, at ang usap na napakahirap sa inyo ay inyong dadalhin sa akin at aking didinggin. At aking iniutos sa inyo ng panahong yaon ang lahat ng mga bagay na inyong dapat gagawin. At tayo ay naglakbay mula sa Horeb at aking tinahak yaong buong malawak at kakilakilabot na ilang na inyong nakita, sa daang patungo sa lupaing maburol na mga Amorheo, na gaya ng iniutos ng Panginoon nating Diyos sa atin. At tayo'y dumating sa Kades Barnea. At aking sinabi sa inyo, inyong narating ang lupaing maburol ng mga Amorheo na ibinibigay sa atin ng Panginoon nating Diyos. Narito, inilalagay ng Panginoon ninyong Diyos ang lupain sa harap mo. Sampahin mo, ariin mo na gaya ng salita sa iyo ng Panginoon, ng Diyos ng iyong mga magulang. Huwag kang matakot ni manglupaypay. At kayo'y lumapit sa akin, bawat isa sa inyo, at nagsabi, tayo'y magsugo ng mga lalaki sa unahan natin upang kanilang kilalanin ang lupain para sa atin, at magbigay alam sa atin ng daang ating marapat sampahan, at ng mga bayang ating daratnin. At ang bagay na yaon ay inakala kong magaling, at ako'y kumuha ng 12 lalaki sa inyo, na isang lalaki sa bawat lipi. At sila'y pumihit at sumampa sa bundok, at dumating hanggang sa libis ng Eskol, at kanilang tiniktikan. At sila'y nagbitbit ng bunga ng lupain sa kanilang mga kamay, at kanilang ipinanaog sa atin. At sila'y nagdala ng kasagutan at nagsabi, mabuting lupain ang ibinibigay sa atin ng Panginoon nating Diyos. Gayunmay hindi kayo umakyat, kundi nanghimagsik kayo laban sa utos ng Panginoon ninyong Diyos. At kayo'y dumaing sa inyong mga tolda, at inyong sinabi, sapagkat kinapootan tayo ng Panginoon, ay inilabas tayo sa lupain ng Ehipto, upang tayo ibigay sa kamay ng mga Amorrheo, upang tayo'y lipulin. Saan tayo sasampa? Pinapanglupaypay ng ating mga kapatid ang ating puso na sinasabi, ang mga tao ay malaki at matataas kaysa atin. Ang mga bayan ay malalaki at nakukutaan ng hanggang sa himpapawid. At bukod dito'y aming nakita roon ang mga anak ng mga Anaseo. Nang magkagayo'y sinabi ko sa inyo, huwag kayong mangilabot ni matakot sa kanila. Ang Panginoon ninyong Diyos na nangunguna sa inyo ay kaniyang ipakikipaglaban kayo ayon sa lahat ng kaniyang ginawa sa Ehipto dahil sa inyo sa harap ng inyong mga mata. At sa ilang na inyong kinakikitaan kung paanong dinala ka ng Panginoon ninyong Diyos, na gaya ng pagdadala ng tao sa kanyang anak, sa buong daang inyong nilakaran hanggang sa dumating kayo sa dakong ito. Gayunmay sa bagay na ito ay hindi kayo sumampalataya sa Panginoon ninyong Diyos, na nagpauna sa inyo sa daan upang ihanap kayo ng dakong mapagtatayuan ng inyong mga tolda, na nasa apoy pagkagabi, upang ituro sa inyo kung saan daan kayo dadaan, at nasa ulap pagkaaraw. At narinig ng Panginoon ang tinig ng inyong mga salita, at nag-init, at sumumpa na nagsasabi, "Tunay na hindi makikita ng isaman nitong mga taong masamang lahi ang mabuting lupain na aking isinumpang ibigay sa inyong mga magulang. Liban si Caleb na anak ni Jephunneh, at siya ang makakakita, at sa kanya ko ibibigay ang lupain na kaniyang tinungtungan, at sa kanyang mga anak, sapagkat siya'y lubos na sumunod sa Panginoon. Ang Panginoon ay nagalit din sa akin dahil sa inyo na nagsasabi, 'Ikaw man ay hindi papasok doon, si Josue na anak ni Nun, na nakatayo sa harap mo, ay siyang papasok doon. Palakasin mo ang kanyang loob, sapagkat kaniyang ipamamana sa Israel. Bukod dito ang inyong mga bata na inyong sinasabing magiging bihag, at ang inyong mga anak na sa araw na ito ay hindi nakakaalam ng mabuti o ng masama, ay sila ang papasok doon, at sa kanila'y aking ibibigay at kanilang aariin. Ngunit tungkol sa inyo, ay bumalik kayo at maglakbay kayo sa ilang sa daang patungo sa dagat na mapula. Na magkagayoy sumagot kayo at sinabi ninyo sa akin, 'Kami ay nagkasala laban sa Panginoon, kami ay sasampa at lalaban, ayon sa buong iniutos sa amin ng Panginoon naming Diyos.' At nagsipagsakbat bawat isa sa inyo ng kani-kaniyang sandata na pangdigma, at kayo'y nagmadaling sumampa sa bundok. At sinabi sa akin ng Panginoon, 'Sabihin mo sa kanila, huwag kayong sumampa ni lumaban, sapagkat ako'y wala sa inyo, baka kayo'y masugatan sa harap ng inyong mga kaaway. Gayon sinalita ko sa inyo at hindi ninyo dininig, kundi kayo'y nanghimagsik laban sa utos ng Panginoon, at naghambog at umakyat sa bundok. At ang mga Amorrheo na tumatahat sa bundok na yaon ay nagsilabas na laban sa inyo, at kayo'y hinabol.
na gaya ng ginagawa ng mga pukyutan, at kayo'y tinalo sa Seir hanggang sa Horma. At kayo'y bumalik at umiyak sa harap ng Panginoon. Ngunit hindi dininig ng Panginoon ang inyong tinig, ni pinakinggan kayo. Sa gayon ay natira kayong malaon sa Kades, ayon sa mga araw na inyong itinira roon.